So ang ating gawa ngayon mga kaibigan ay magpapalit tayo ng fuel filter ng Toyota Fortuner. So ito ay two G D engine. So, ito yung kanyang makina. So ito ay diesel mga kaibigan. So yan, tinatanggal na yung hose ni Mister Ibrahim. Ayan. Yan.
Plastic yan.
Pit naman yun. Apat na hose mga kaibigan yung ating tatanggalin. So pag gumagamit tayo mga kaibigan ng pliers ay huwag nyo masyadong pigain itong pliers para hindi mabasag itong sinasaksakan ng hose kasi plastic lang yan.
Apat na hose. Ano pa yung isa?
Ito pa. So papunta na yan sa supply.
Sabi niya lang, ay.
Bye. Hindi lakay.
Ako wala na
Ay, naamoy talaga yung diesel niya. Okay lang, ito. Okay.
Isa pa.
Lock niya kasi yun eh. Patanda lang yan eh para talagang makakuha pa siya original. Iangat mo lang yan.
Teka lang.
Sensor. Yan yung kanyang sensor. Tatanggalin. Pindutin lang. So ayan na mga kaibigan. Pakita mo muna yung kanyang uh, fuel filter. So dito tayo sa loob. So ito mga kaibigan, yung uh, yung position nito mga kaibigan ay may tanda yan. So ito, tsaka dito naman tatapat. Okay?
I-drain mo na.
So i-drain mo na.
Ito naman, tatanggalin to.
Para hindi siya sa taas yun eh.
Kita mo nga man yung kanyang drain plug.
Ito drain plug niya.
Yan, may drain plug yan mga kaibigan. At parang sa uh, kwan lang sa radiator.
Parang radiator.
Ayun, ito yung kanyang drain plug. Kapag nagde-drain kayo mga kaibigan ng uh, uh, krudo dito, uh, ng kay Mamon, dito nyo bubuksan kapag may tubig siya.
Saka hindi naman, hindi naman maliligaw.
Oo.
Tama. Ito.
Kasi may
Ito, yan ang kanya, diretso niya.
hmm, may guide. So ayun mga kaibigan, so kapag uh, nagtanggal tayo dyan, ito lang ang luluwagan natin. Tapos ma tatanggal na natin yung kanyang filter. So ito na mga kaibigan, natanggal na natin itong kanyang filter. So ito yan.
Yan mo, ang dumi oh.
Oo. So ito yung kanyang hmm, ito yung kanyang filter.
Pag hindi ka nagpapalit niyan, may tubig eh.
So nakaganyan yan dyan. Nakaganyan dyan. Tapos nakataklob naman ito. So ito yung papalitan natin.
Pag naglagay ka,
Ah, pag naglagay ganyan, oh.
yan ang marking niya.
So ito ang susundin natin marking kapag naglagay tayo. Ulit, yan. Okay. So ito yung bago niyang filter mga kaibigan.
مظبوط؟
Yung o-ring. Lagay mo na.
Ah, yung grasa.
So lagyan natin ng grasa itong o-ring mga kaibigan para hindi kumapit yung kanyang thread. Kapag nagtanggal tayo ulit ay madali lang tanggalin. So andito na yung ating itatapat. Ayan. Hindi nakasentro mo. Ayan.
Ayan, sentro na.
Oh, okay. So ayan, tapos ganun lang mga kaibigan, at paglagay natin doon mamaya, ganun din yung procedure. So ilalak lang natin dito at ilagay lang natin yung mga hose. Kita mo?
Ayan. Tama na natin.
Eh, saksak mo muna. Saksak mo muna doon.
Ito muna.
Huli na yan. Saksak mo muna dyan, no?
Ayan.
Ayan, para nakasaksak na siya. Tama ba? Hindi naman nakatapat, hindi nakatapat.
Yan.
تبدأ الترومبة حاجة.
Palalabasan pa yung kani.
الترومبة لما تفصل ديزل منك وتيجي تفولها لازم
Hindi, palabasin mo muna.
بص يحط
Sa blade.
Saan yung basahan na dyan?
سجل فيديو ليه؟ سجل فيديو ليه؟
عشان يظبطوا شغلهم.
بيأمنوا.
Ayan.
بس خلاص كده.
انت عارف المشكلة، الواحد ملوش دماغ للسيارات.
Yung place na yan.
Ito.
إيه وإيه، بس الواحد لو بس الواحد لو حط دماغه فيها هيجيبها يعني، فاهم؟
بس لازم تعرف، لازم تعرف بتتحط في بس في مواقف لو انت تعرضت لها بتبقى انت لازم تعرف معلومات، حتى الحاجات اللي انت عارف. أنا عملت إيه أول ما جات لي البتاع قمت فاتح اليوتيوب وأنا جاي لك في الطريق قعدت اتفرج على الفيديو على الفيديو إزاي يتغير.
فيديو، أيوه يوتيوب بيحل.
أنا اعرف أغيره بس مش عارف اعمل reset لل.
سهلة برضه يعني، هتلاقي على اليوتيوب.
Mamaya na lang.
اليوتيوب برضه هتلاقي عليه كل حاجة.
أنا واحد صاحبي أصلا شغال برمجة وعايز يتعلم البرمجة بتاعتها.
Mamaya mo yung saksak yan. Pag under.
Sandali lang. I-ready ko lang.
يا عم كل حاجة
لكن عندنا
Lagay mo na to.
موجودة على اليوتيوب، انت لو صورت ده هتلاقي ده ب...
I-ready ko lang.
هتعرف ده بتاع إيه، لو صورت ده هتعرف ده بتاع إيه.
بيقول لك لا ده شاري، عارف انت ال- الكمبيوتر اللي هو بيكشف اعطال السيارات ومش عارف إيه، كان بيتاجر فيهم كمان.
Yan. Sige, start mo.
عندي واحد صاحبي كانوا جايبينه
Start mo.
Ito lang. Check mo muna mabuti.
السيارة، هيطلع لك العطل العطل ده.
So, ayan mga kaibigan. Tapos na natin may lagay. So, start natin. Come on! Ah! Okay, saksak mo na.
Wala na.
Punasan mo muna dito yung mga diesel, diesel. So, ayan mga kaibigan. Tapos na tayo dito. So, kapag nagustuhan mo itong aking video ay please paki-like and subscribe na lang. Okay? Thank you, thank you mga kaibigan.